Dumating kami sa Manila para sa isang napakaikling bakasyon. Kung makita natin, may mga dekorasyon ng pamasko. First time ko makita to.
Welcome, mabuhay. O Jason, Yung friend namin bago.
Hello.
Tinulungan kami.
Good day.
<laughs> Katrabaho siya sa Bermuda Triangle.
Mabuhay.
O ito na nga, ang mga Pilipino masyadong at home pag nasa Pilipinas na, di ba? So, hindi sumusunod sa rules. Ayan, please wait behind yellow lane. Pero anong nasaan sila? Andyan sila! In front of the yellow lane. But anyway, magbabakasyon ako at mag-i-enjoy. So, umuwi kami ng Philippines. At syempre, kailangan namin pumunta ng Bicol Province para dalawin din yung mga kapatid ko doon. So, ayan, nag-travel kami at sa pag-travel namin for 8 hours, marami kaming nakikita. Makita mo to, nakakatuwa. Pero, ayan, pagdating namin sa probinsya, ito yung dinatnan namin, umuulan. Kaya siguro ako nagkasakit, o kami nagkasakit ni Lloyd dahil minsan umuulan at minsan napakainit. So, pag mainit, papasok ka sa aircon na building, ayun. Tsaka hindi ako nakatulog ng husto. So, yun ang mga naranasan namin. But overall, nag-enjoy kami. Kaya ito, isi-share ko sa inyo kung ano yung ginawa namin. Andito kami ngayon sa Shoemart, papasok kami. Halos bumabaha na. Buti na lang, hindi masyadong lumakas yung ulan. At napasok naman ang sasakyan ng safe sa mall. So, kaya yan. Ang daming tricycles, no? Ito yung probinsya, ito yung town sa Camarines Norte na napakaraming tricycles. Anyway, nakakatulong naman ito sa mga kababayan natin na maghanap buhay. So yan, papasok na po kami at syempre kung ano-ano lang, <laughs> tingnan namin.
Karating na po kami dito sa Bicol. Katatapos lang namin maghapunan. Ito si ate ko. Ito din ate ko. Ayan. <laughs> Ayan.
At syempre, walang sawang pag-host sa amin ng kapatid ko. Nagpapasalamat kami sa kanya dahil pag umuwi kami ng probinsya, sa kanya kaming bahay tumitira. At ayan, to si Lloyd, nag-i-enjoy, nagigitara na naman. At paggabi, pag walang ginagawa, pagkatapos kumain, gita-gitara, and then after that, aakyat na kami at matutulog na. So, yan ang buhay namin sa probinsya. Wala lang po, napagkatuwaan ko lang yung pagkanta.
Brown out kami.
Kaya nag-brown out dahil sa aking kanta.
Brown out. Brown out today. Cellphone lang gamit namin.
Ayan ang itsura pag brown out sa lugar sa amin sa probinsya. Pero hindi naman nagtagal at nagkaroon na ulit ng kuryente. Siguro mga after 10 minutes or 5 or 10 minutes meron na siya.
Ito na may ilaw.
So, yung last night namin sa probinsya, sinelebrate namin yung birthday ng aking kapatid, advance, kasi nga aalis na kami. So, pumunta kami sa isang restaurant na merong live band. Ang ganda-ganda ng ginawa namin dito. Ang ganda din ng atmosphere o ng ambience. Ayan, nag-celebrate siya ng birthday. Dalawang beses <laughs> namin siyang kinantahan ng birthday, kaya ang saya-saya. So, ang ganda ng pinuntahan naming restaurant dahil may magaling na mga singers at musicians. Hindi sila millennial ha, pero ang galing-galing nila. Napakaganda ng quality ng mga boses nila. So, itong lugar na ito, ngayon lang namin nakita, mga bago lang to. At siguro, ay, actually ang may-ari nito, kaibigan ng ate ko. Pero hindi kami nagkaroon ng discount kasi wala siya. <laughs> So, yun, sinelebrate namin ang birthday dito. Halos ng pamilya namin sa Bicol nandoon. So, ang saya.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. In behalf of management staff of Chef Tiu, I would like to greet the celebrant. Name, please. Doc Danny. Happy birthday to you. All right. You are welcome. Any song you wanna hear? Song, ha? Ano tayo? Babala tayo sa
You keep eating na.
Yan sa amin yan. Kami po ngayon ay ano, collab. Kasi mag-ulam po kami. Kaya tinutulungan kami ng ano, ng peaceful.
So ito na nga, nag-ask yung band kung ano daw yung request namin. Eh, hindi yung mga kapatid ko naman hindi nagre-request kung anong gusto nila. So ang ginawa ko, sige Dancing Queen na lang. Yun lang naman ang alam ko eh. So kaya yan, nagsayawan. Tingnan mo si Lloyd, sumasayaw ba siya o nagka-conduct ng choir? <laughs> Pati yung kuya ko napasama na rin. So we really enjoyed our celebration. Ayan yung ate ko ang kulit. At napasama na rin ako, o, di ba? So maganda. Pagkasama-sama talaga ang pamilya, napakaganda at kahit konting panahon lang na nag-enjoy kami. It's a good memories na makita mo na nag-i-enjoy ang mga kapatid, ang pamilya. So, kaya make the most of it. Pagka masipon-ipon kayo, gawin niyo yung mga bagay na magandang memory. Ayan, ang ate ko, isinayaw ko na rin. At makikita niyo kung ano ang ginawa niya after that. Oh, ito yung ate ko. Pumunta lang ako ng toilet, tapos tumutugtog pa rin yung banda. Sabi ko parang pamilyar yung babae sa harapan at saka yung boses niya. Ayun! Nirecommend ang sarili na kumanta. Yun naman kasiyahan niya. So, nag-i-enjoy siya. At syempre, nag-cheer na rin kami sa kanya. Kinanta niya is Besame Mucho. O, di ba?
Kaya naman dahil sunod.
Sunod. Susunod.
After ng dinner namin, pumunta kami sa isang park. Tawag namin ay Freedom Park. So, yung high school, dito rin kami pumupunta. At ang Freedom Park na ito ay malapit sa provincial office. So, ang ganda niya. So, first time na magkaroon ng ganitong fountain. I think this year lang nagkaroon, sa pagkakaalam ko. Kaya nag-enjoy-enjoy muna kami, usap-usap, at saka panood-nood. So, ayan. Ito yung office, provincial office. So, 2 nights ago, nagpunta din kami dyan. Pero mas maganda yung lights ng fountain. Maraming features. So, kaya yan, picture-picture kami. So, maganda. Medyo umulan kasi kaya siguro walang masyadong lights. Nag-enjoy din ang mga bata.
Saan ka bumili niyan? Ah, meron ba nagbebenta? Uy, kagwapo naman ito. Oh. Tapos ka na, Patrick?
Hello po.
Graduate?
Opo, waiting na lang for diploma po.
Oh, wow. So, saan ka mag-a-apply?
Di pa po ako sure kung i-absorb po doon sa internship na tinake.
So, sila yung mga apo ko sa pamangkin, o, di ba? Getting younger ako. <laughs> Anyway, so ito, ang sarap ng magkasama-sama kahit sa maiksing panahon. Kaya kung halimbawang magastusan man kayo dahil magkakasama kayo, okay lang yon. So, ang pera nakukuha. Pero dapat magtipid din. <laughs> Thank you po for watching and see you next time. Merry Christmas!